Tikman din natin ang ibang sikat na pagkain dito sa kahabaan ng Carriedo. Nakakita nga kami ng mangga sa halagang seventy pesos. At huwag ka, likas nga ata sa pamilya ni Neneng B ang pagtitinda dahil pinsan nga daw niya itong si Kuya.
Ikaw kilala ni Neneng B?
Ang insan.
Si Neneng B kilala mo?
Magkano kaya yung kahel?
Pinsan ko po.
Ah, pinsan mo yun? Ba, baka buong mag... <laughs> Saan ba yan, no? Buong mag-anak pala yung nag-ano. Sige, isang mangga.
Yung alin, pili na lang. Magkano ba rin?
Seven. Ano, ano yun?
Ito na lang.
Kalabaw?
Pwede.
Ano?
Hindi pa rin. Ba't pa Neneng B tawag doon? Hindi ko rin po alam. Pero ang tawag mo sa kanya? <laughs>
Basta yung pangalan niya po.
Ah.
Bawal po kasi.
Ay, baka sabihin, nakalagay doon eh, may page ka. Nakalimutan ko lang. Yung grilled pusit. Visit na. Yung grilled pusit po.
Wala po kasi pina, pinapaalis po kasi kami kaya
Gumagala mga yan eh.
Yung grilled pusit?
umiikot-ikot lang po ako eh.
Ah, umiikot lang.
Magkano, mangga?
Ang layo nila. Yung ano, yung nagtitinda ng siomay ba yun?
Ay.
Ano nag-ano?
Ay.
Opo.
Di...
Ay, naning buko.
Hindi po, meron din po sila siya may.
Yung sa kapatid niya?
Ako, isang. Doon din din. Katabi niya lang din.
Kaya natin to.
So, ayun po, may vlogger.
Eh, tikman natin tong ano, mangga nung pinsan ni Neneng B. Grabe. Buong, um, buong pamilya niya nandito sa ano. <laughs> Nagtitinda ng ano. Kung ano-ano. Hmm.
Next natin tikman ang inihaw na dried pusit sa halagang fifteen to twenty pesos.
Sana kayanin ko. Naturing ang Bicolano.
Medyo mabaho nga lang ang amoy nito at baka di mo rin kayanin ang anghang ng sausawan na may maraming sibuyas, sili at suka.
Ala. Thank you. Yeah, try natin. Maanghang, te. Hindi naman. Sobrang ma- babad muna natin. Ito lang muna. Grabe, maanghang daw to. Yari tayo. Naturing ang Bicolano. Sarap. Anghang nga. Pero okay naman, kaya ma'am. Mm. Mm. Try natin. Ano kutsara? Mm.
Ayun eh. Diba? Ano ba dun ah? Tayo ng balot.
Kuya, nag-vlog ba kayo? Video lang. Video lang. Lagyan mo na lang ng smiley.
Oh, boss, pwede pala to. Tayo ng balot. Ang init.
Parang kasi dito sila nakapwesto. Hindi, oo, ito. Oo.
Pokpok mo na. Ang init po. Ang init. Diba?
Tayo ng
balot. Ang init talaga po.
Kuya, nag-vlog ba kayo? Video lang. Video lang. Lagyan mo na lang ng smiley face.
Titinda po ay nga. Paano kumain na ito?
Ha? Kuya mo na, kuya. Para di mo na maramdaman yung
Yung
video.
Pangalan mo ya? Totoy.
Ay,
Kaya, mamaya sumikat ka. Last.
Pwede pa kasuyo ng ano?
Ah, akala ko sa dito ko eh.
Hindi, mukha ba ako nagtitinda?
Wag na. Ayun.
Ayun lang mga idol, salamat sa panonood at samahan niyo ulit kami sa next na food trip at gala. Please follow and subscribe para lagi kang updated. Maraming salamat sa inyong suporta.